Yung tatlo pong uh, nabanggit kong undersecretaries, napapangalanan ko rin ngayon. Ito po hanggang ngayon ay nanunungkulan pa rin bilang undersecretary ng D P W H. Unang-una, Undersecretary for Regional Operations in Luzon, Ginoong Eugenio Pipo Junior Pangalawang Undersecretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Ginoong Ador G. Canlas. And lastly, Mister President, Undersecretary for Planning Service and Public-Private Partnership Service, Maria Catalina Cabral.
Ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mister President, nakaharap po siya sa Kongreso eh.
Malamang po.
Napakarami pong kontraktor doon eh. Tinatanong ko po kayo kung kayo sang-ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulan ng Pangulo.
Representatives, Ginoong Pangulo.
At hindi lamang po bagsakan ng tulay ang pinag-uusapan doon.
Malam,
Mister President, Your Honor.
uh, hindi po ako makakasagot niyan sapagkat hindi po ako nag sapagkat hindi po ako nanggaling sa sa House of Representatives.
Bakit naman po hindi kayo makakasagot? Napakasimple lang po ng tanong ko sa inyo.
Kayo po nanggaling sa sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakaalam <laughs> kung uh, kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, Ginoong Pangulo.
Talagang marami, ako po sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo'y sumasang-ayon sa aking pananaw.
Ay yes, sumasang-ayon po ako sa inyong pananaw.
Ayun.
Kung
Saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo manggagaling sa D P W H? Ang inyong privilege speech, Mister President, Your Honor, ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa.
sana po ay uh, maimbestigahan po ito, maimbestigahan po itong uh, uh, sa lalong madaling panahon.
Eh, inimbestigahan na po ng ating kasama.
Hindi, dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sapagkat ang involved dito ay mga opisyales ng ating uh, uh, gobyerno. Eh, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno.
So, tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mister President, Your Honor, at bumagsak ang tulay.
Opo. At bumagsak pa rin.
So, tatlong beses pong nasampal ang Pilipino. Thank you, Mister President. I know my friend will yield to uh, a few clarificatory questions by way of interpellation.
How did you know that I will yield?
Wala ka namang choice eh.
Gladly, Mister President, I feel honored and uh,
Mister President, I want to know uh, if the Honorable Senator is also uh, aware of several falling bridges before this bridge subject matter of his speech
I am not fully aware of any uh, uh, bridge that has collapsed.
May I, uh,
Oh, but uh, here I just, uh, uh, my staff just uh, gave me a, a list of the bridges that had collapsed in October twenty-eighth, twenty twenty-four. The uh, Magapi Bridge in Balete, Batangas collapsed allegedly during due to strong flood currents and the large number of uprooted trees carried by the water during Typhoon Kristine. And the Bantilan Bridge, a thirty-meter concrete span connecting Batangas and Quezon, allegedly collapsed on October twenty-ninth, twenty twenty-two, allegedly due to raging river currents and floods. And the Carlos Romulo Bridge in Bayambang, Pangasinan collapsed on October twentieth, twenty twenty-two. The collapse was allegedly caused by two overloaded dump trucks that exceeded the bridge weight capacity. And uh, the Borja Bridge collapsed on June sixteenth, twenty twenty-two. This was allegedly caused by a twelve-wheeler dump truck that exceeded the bridge's weight limit. And the Loay Clarin Bridge, I think this is in Bohol, which spans the famous Loboc River. And this resulted in four fat- fatalities and eighteen injuries. And the bridge under construction in Kulafu, Magsaysay, Marilog District, Davao City, collapsed on February eighteenth, twenty twenty-two, while workers were filling its floor with fresh concrete. And last, last, lastly, the steel bridge collapsed in Barangay San Isidro, May- Majayjay, Laguna on January twenty-ninth, twenty twenty-two. That's all, Mister Pre- Mister Chair. Mister President.
so, Mister President, uh, I, I think uh, the Honorable Senator will agree that uh, we're fast becoming a country of falling bridges.
<laughs> I agree with you, uh, uh, my good friend, Senator Marcoleta.
In regard to uh, this bridge in uh, Isabela, subject matter of your speech, Mister President, wala bang weighing scale or weighing station or weighing facility na itinalaga ang local government or national government para sa ganon yung lahat ng dadaan ng mga behikulo? Kasi, Mister President, alam naman natin na Isabela ay agricultural economy. It consists uh, something like twenty-nine point eight percent agriculture products at twenty-five percent industry. Kaya kinakailangan po siguro merong tagatimbang sa lahat ng mga truck na dadaan.
Sasakyan.
Napakasimple naman sigurong problema ito. Bakit wala man lang nakaisip na maglagay po ng isang timbangan doon para sa mga sasakyan na dadaan?
Sa aking pagkakaalam po, Ginoong uh, Pangulo, ay wala pong uh, uh, weighing bridge na nakalagay po ron sa Cabagan Santa Maria Bridge. Kaya siguro bigla na lang pumasok itong uh, overloaded na truck uh, na nag-weigh ng eighty, eighty-nine point six three metric tons. Kaya po po bumagsak, overweight to ng uh, forty-three uh, metric tons. Kaya siguro bigla hong bumagsak ang uh, tulay ng Cabagan, Cabagan na Santa Maria Bridge, Ginoong Pangulo.
Binanggit po ninyo sa inyong uh, speech, Mister President, Your Honor, na ang isa sa nakadidismaya matapos ito'y maimbestigahan sa pangunguna ng ating kasama, Senator Alan Peter Cayetano, ay nabahala po kayo na malinaw na may kawalan ng pananagutan mula sa mga taong responsable sa pagpapatupad ng proyektong ito. Tama po ba yung aking narinig?
Tama po kayo, Ginoong Pangulo.
Ibig bang sabihin po ay hindi natukoy ng investigasyon ng ating kasamahan ang mga responsableng tao na mayroong kasalanan dito sa bagay na ito?
Ginoong Pangulo, ang sa pagkakaalam ko, fact-finding lang, lamang po ang ginawa ng uh, D P W H.
Yun nga po, dahil fact-finding,
At wala pong uh, mga pangalan na binanggit. Ngayon, kung uh, ako po itatanong ninyo kung sino-sino po ang uh, magiging responsable, eh, sasabihin ko po sa inyo kung, si- kung sino-sino po itong mga ito.
ah, salamat po, Mister President, Your Honor, kasi po meron kayong binanggit dito na dalawang Assistant Secretary ng D P W H sa panahon na ginagawa ang proyektong ito na nakatalaga sa Region three o Region two at tatlong undersecretaries naman ang malinaw na meron ding control sa budget at supervision sa panahon na ito'y ginagawa. Tama po ba?
Tama po kayo, Ginoong Pangulo.
Para po malaman ng ating uh, kapulungan, maaari po bang uh, sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mister President, Your Honor?
Uh, maraming maraming salamat, uh, Ginoong Pangulo. Uh, nagtanong na rin po kayo kung sino-sino po itong mga tao. Hindi ko nga ho nabanggit sa aking uh, privilege speech. Subalit nagtanong po kayo, eh, mapipilitan ko pong uh, ibulgar kung sino-sino po itong mga taong uh, responsable sa pagbagsak nitong, uh, sa pag-collapse nitong uh, tulay sa Cabagan, Santa Maria. Unang-una, si Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon, Loretta Malaluan.
She succeeded Nery Bueno, now Asec Bueno, as Regional Office Region two Director. The time when the bridge project was already facing structural problems. Siya ang nagrekomenda noong January twenty twenty-one na pondohan ang retrofitting na nagkakahalaga ng two hundred thirty-three point five million o yung pagsasagawa ng epoxy crack repairs. In March twenty twenty-two, she formally requested that the project be reclassified from a replacement to a retrofitting strengthening project given the persistent structural issues. Pangalawa po, Ginoong Pangulo, Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Nery D. Bueno. Siya po, as then Regional Office two Director, Engineer Bueno was involved in the implementation of Phase one and Phase two of this project. In twenty eighteen, then Project Engineer Felipe Lingan began reporting early signs of possible bridge failure. Noong pa lang twenty eighteen, nakita na nitong si Mister Lingan na medyo malapit na magkolapso o may failure, early signs of bri- uh, bridge failure. These war- warnings were either not acted upon or were not sufficiently addressed under Bueno's leadership, which became a notable concern in later investigations. Ginoong Pangulo, yung tatlo pong uh, nabanggit kong undersecretaries, napapangalanan ko rin ngayon. Ito po hanggang ngayon ay nanunungkulan pa rin bilang undersecretary ng D P W H. Unang-una, Undersecretary for Regional Operations in Luzon, Ginoong Eugenio Pipo Junior Siya po ang nangasiwa ng construction ng tulay nang sinimula ng pagpag- pagpapagawa nito noong twenty fourteen bilang N O I Assistant Secretary for Operations. It was under his watch that the early stages of construction proceeded even when structural issues began to surface. And in June twenty eighteen, the D P W H engineers identified critical defects after the concrete slab was poured at span eight. Masyado na technical to. Among the most alarming were sheared bolts and shifting columns, clear indicators of sh- serious design and construction flaws. Yet, despite these warnings, construction continued with no decisive intervention from Pipo's office. His, fail, his failure to halt the project or escalate the issue for re-evaluation allowed the risks to persist unaddressed. Pangalawa, Pangalawang Undersecretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Ginoong Ador G. Canlas. Siya po ay Assistant Secretary for Regional Operations in the Cordillera, Regions one, two, nine at thirteen noong taon twenty twenty-two. Retrofitting began in twenty twenty-three with two hundred eighty-five million allocated for structural strengthening. The engineering designs were completed and submitted, and multiple iterations of the as-staked plans were prepared by D P W H Region two. And during this phase, Undersecretary for Technical Services Ador Canlas became directly involved. He approved key engineering plans on December nineteenth, twenty twenty-three, and later a revised retrofitting plan on May twenty-second, twenty twenty-four. These approvals were crucial in authorizing the construction activities intended to stabilize the bridge. And lastly, Mister President, Undersecretary for Planning Service and Public-Private Partnership Service, Maria Catalina Cabral. Ang kanyang opisina ang nag-aproba para pondohan ang isinagawang kontrobersyal na retrofitting ng tulay na dapat ang kontraktor ang gumastos dahil nasa ilalim ng warranty period. Dahil dito, gumastos pa ang ating gobyerno ng karagdagan na four hundred million pesos. Ang halagang ito ay fifty percent ng original contract price ng tulay, Ginoong Pangulo. Yun lang po, Ginoong Pangulo.
Mister President, tatlong undersecretaries, ibig bang sabihin nito may basbas ito sa kanilang secretary, Mister President?
Well, that uh, sa aking palagay, command responsibility po yan. But hindi naman po kikilos itong uh, mga undersecretary kung wala hong uh, uh, basbas ang uh, namumuno.
Sinabi po niyo rito, Mister President, Your Honor, na ang mga taong binanggit ninyo ay nabigyan pa ng karagdagang trabaho. Ano, ano pong mga karagdagang trabaho ang naibigay pa, Mister President, Your Honor?
Hmm?
Habang binabasa po ninyo yan, karagdagan siguro ng impormasyon, Mister President, meron po akong nabasang uh, isang uh, parang uh, briefing na dalawa po sa binanggit yung undersecretaries parang nagkaroon po ng pagbabago, uh, atas ng panibagong katungkulan nagmula mismo sa tanggapan ng D P W H.
Saan ba dito?
Tama po kaya yon, Mister President, Your Honor?
Tama po kayo. Uh, tama po kayo, Ginoong Pangulo. Nasaan na?
At uh, binanggit din po ninyo sa inyong uh, speech, Mister President, Your Honor, Na tila kayo'y nagsususpetsa at maaaring sila pinag, pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito?
Malamang itong uh, sinasabi niyang sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko ito po yung mga opisyales ng uh, D P W H na kasangkot o kasabwat sa sa pagpapatayo nitong uh, collapsed bridge nito sa Isabela.
Siguro po ang mas uh, tamang uh, isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mister President, nakaharap po siya sa Kongreso eh.
Malamang po.
Napakarami pong kontraktor doon eh.
Kayo po nakakaalam nun dahil kayo po nanggaling sa House of Representatives, Ginoong Pangulo.
Hindi po, tinatanong ko po kayo kung kayo isang ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulan ng Pangulo. At hindi lamang po bagsakan ng tulay ang pinag-uusapan doon.
Malam,
Mister President, Your Honor.
uh, hindi po ako makakasagot niyan sapagkat hindi po ako nag sapagkat hindi po ako nanggaling sa sa House of Representatives.
Bakit naman po hindi kayo makakasagot? Napakasimple lang po ng tanong ko sa inyo.
Kayo po nanggaling sa sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakaalam <laughs> kung uh, kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, Ginoong Pangulo.
Talagang marami, ako po sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo'y sumasang-ayon sa aking pananaw.
Ay yes, sumasang-ayon po ako sa inyong pananaw. Kung kayo po ay naniniwala, maniniwala rin po ako.
Ayun. Mister President, Your Honor, di ba pangkaraniwan pagka meron po tayong itinatayong isang uh, infrastructure, lalong-lalo na po yung mga vertical infrastructure, malimit po nating nakikita, nakatabi po yung uh, meron pong parang banner yung, anong tawag doon? Yung C O A. Meron billboard po ang C O A na kung saan nakalagay yung ilang mga detalye, pangalan ng proyekto, yung, uh,
Billboard. Billboard. Bilang, minsan po, pangalan po ng politiko nandun.
<laughs> yung halaga ng proyekto, uh, yung description hanggang saan, di ba? Yung contractor kung sino yon.
Opo.
Pero nananatili lang na isang billboard at hindi, hindi naman nagkakaroon ng updated uh, report ang C O A kung ilan porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo eh nagbabantay sa project. Kaya ko po tinatanong ito, Mister President, nangyari po ito sa Misamis Occidental.
Tama po kayo dyan.
Nagtayo ng isang irregular na proyekto sa pondong-pondo pa lang, Mister President. Saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo manggagaling sa D P W H? So nung tanungin ko po yung auditor, sapagkat sila naman dapat nakabantay sa lahat ng proyekto, alam mo ba kako ito na nanggaling sa... Hindi po.
Alam mo ba rin ba kako na yung titulo na pinagtayuan ng project na yan ay hindi pag-aari ng syudad? Hindi rin po. Wala ba kayo <laughs> akong pakialam? Dahil kayo po ang security guard ng pera ng gobyerno. Nakikialam po. Kailan po kayo makikialam? Pagka po tapos na ang project. Akala ko baka ako ang C O A ay merong preventive measures, action. Ibig mo sabihin ka ako pag natapos ang project, natapos na po talaga ang project, ngunit ang titulo po ay pag-aari ng mga pribadong mga mamamayan. Nang tanungin ko po siya, sino ang may-ari ng project? Wala pong maisagot. Ngayon po, itong uh, ang inyong privilege speech, Mister President, Your Honor, ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa. At salamat po sapagkat kahit na ito po ay isa lamang sa mga bagay na maaaring makapagbigay po ng alalahanin sa ating mga mamamayan sapagkat ito ay pera ng bayan, lalong-lalo na po yung binabanggit ninyong mga opisyal ng pamahalaan na parang kasangkot pa sa mga pangyayaring ito, na maaaring ang pwesto po nila ay nagpalipat-lipat sa ilang mga lugar sapagkat ito pong mga listahan ng mga bumagsak na tulay, kung makikita po niyo yung tatlo sa binanggit niyo sa Luzon po eh.
Tulay.
Sa makatwid po, ulit-ulit po ito, parang napakasama pong uh, pagsasalamin. Kagaya po ng ginawa ninyo, sabi niyo, ito pa naman ay isang uh, symbol of strength and connectivity. Parang, parang nasira po yung simbolo na yon, Mister President, uh, Your Honor. Ano po ang iniisip po ninyong gawin, Mister President, Your Honor?
Sana po ay uh, maimbestigahan po, ito, maimbestigahan po itong uh, uh, sa lalong madaling panahon.
Eh, inimbestigahan na po ng ating kasama.
Hindi, dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sapagkat ang involved dito ay mga opisyales ng ating uh, ka- uh, gobyerno. Uh, lalong-lalo na po sa, of course, sa D P W H. At masagot ko lang po yung inyong uh, katanungan, katanungan kanina dun sa mga undersecretaries na nabigyan pa ng karagdagang trabaho, kung kumari lang po, Ginoong Pangulo. Uh, base sa mga department orders namin nakuha, na-promote pa ho si Engineer Loretta Malaluan from Regional Director in Regional Office two to Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon. Si Nery Bueno po ay dating Regional Director din sa Region two at na-promote bilang Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao. At si Eugenio Pipo ay dating A S E C lamang bago naging Undersecretary. Ganon din po si Usec Ador Canlas.
Salamat po sa impormasyon, Mister President, Your Honor. Meron po kayong binanggit na retrofitting.
Ang ibig po nyo sabihin, uh, Mister President, Your Honor, ito pong tulay ng Cabagan na ito ay maliban po sa ito'y ginastuhan na, ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan.
Opo, ginastos, ginastusan pa rin po ng ating uh, pamahalaan. Ang
Pagkatapos po ng dalawang gastusan, ito po ay bumagsak.
tatlong gastusan, hindi lang dalawa. Ang retro, ang retrofitting po, ang ibig sabihin po ng retrofitting, para sa pagkakalam ko, hindi po ako inhinyero, no?
Tatlo nga po,
Sa pagkakalam ko, is to strengthen the uh, the structure, uh, Ginoong Pangulo. Pero nagastusan na ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya nakaka nakakagulat at na, gumastos pa ho ng four hundred million ang ating gobyerno for uh, the retrofitting cost, uh, Ginoong Pangulo.
eh babagsak po talaga yung retrofit.
Dap- dapat po, uh, sa aking palagay, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno.
So tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mister President, Your Honor, at bumagsak ang tulay.
Opo. At bumagsak pa rin.
So tatlong beses pong nasampal ang Pilipino.
Tama po kayo.
Salamat po, Mister President. Thank you, Your Honor.
Maraming salamat po, uh, Senator Marcoleta.
Majority Leader.